Hey everyone! Welcome back to our channel. May nakakakilig kaming balita para sa lahat ng BINI fans out there. Ibinaba na lang ng girl group ng bansa, BINI, ang teaser para sa kanilang upcoming single, Cherry On Top, and it ay ang lahat ng aming hinihintay. Ang maikling teaser, na nag-premiere sa kanilang BINIverse concert sa New Frontier Theater, ay nagbibigay sa amin ng sneak silip sa inaabangan na single ng BINI. Co-produced nina Skylar Mones at Shintaro Yasuda, ang Cherry On Top ay nangangako na maging isang tamaan. Ang ilan sa mga lyrics na maaari mong makuha sa dalawampu't dalawa segundong clip ay C E R E, ang mga magagandang sangkap ay mahirap hanapin. Catchy, tama ba? Hindi ako makapaghintay na marinig ang buong kanta. Mark your calendars. Cherry On Top will officially released on July labing isa at walo oras P M, Manila time. And guess what? You can pre-order the single right now. Don't miss out. Ang bagong release na ito ay kasunod ng kanilang kahangahangang six-track E P, Talaarawan, na bumagsak noong Marso at tampok ang viral hit na Pantropiko at Salamin, Salamin. At kung inaakala mong epic ang BINIverse concert, humanda ka pa. BINI is set to rock the Araneta Coliseum in Quezon City on October four. Be sure to grab your tickets early. Yun lang ang update ngayong araw. Excited ka na ba sa Cherry On Top? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa higit pang mga update sa BINI at sa iyong mga paboritong artista. See you next time!